Nakarating na sa lungsod ng Valenzuela ang Lab for All ng unang ginang na si Liza Araneta-Marcos na layong magbigay ng libreng gamot at serbisyong medikal. Ang detalye sa ulat ni Denisse Osorio live. Rise and Shine, Denise.
Rise and Shine, Audrey, libreng laboratorio, konsulta at gamot ang hatid ng Lab for All ngayong Martes dito sa Valenzuela City. Audrey, kahit bumubuhos ang ulan ngayong araw, libo-libo pa rin ang nakapila sa labas ng covered court na ito para makarehistro at makapasok mamayang alas otso ng umaga. Audrey, para sa kaalaman ng ating mga kababayan, ang Lab for All ay isang community-based healthcare project na personal pinangunahan ni First Lady Liza Araneta-Marcos. Mayroong libreng check-up, laboratory tests gaya ng blood chem, E C G at X-ray, mga dental at eye services, pati na rin ang libreng gamot at salamin. Kasama ng unang ginang, inaasahang dadalo rin mamaya ang ilang mga opisyal ng pamahalaan tulad ni na Secretary Cristina Roque ng Department of Trade and Industry, Public Attorney's Office Chief Attorney Persida Rueda Acosta, Valenzuela First District Representative Kenneth Gatchalian at Valenzuela Mayor Wesley Gatchalian. Audrey, mamaya magkakaroon din ng groundbreaking ceremony dito sa uh, Disiplina Village para sa pagpapatayo ng Bignay National High School. Yan ang pinakahuling balita mula rito sa Disiplina Village, Valenzuela City. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Denisse Osorio.